Nagpahayag ng kanyang suporta sa Integrated Learning Resource Center o ILRC sa General Santos City SPED Integrated School si DepEd Secretary Sonny Angara. Ayon pa kay Angara, ang nasabing pasilidad na una sa Region 12 ay malaking hakbang upang punuan ang kakulangan sa pagkatuto. Paraan din ito ayon sa kalihim para mabigyan ng pantay na oportunidad ang lahat ng mga mag-aaral, kabilang na ang mga batang may espesyal na pangangailangan. Si Angara ay nagkaroon din ng kamustahan session sa mga guro, estudyante, school heads at pangunahing stakeholders sa Koronadal National Comprehensive High School o KNCHS at General Santos City SPED Integrated School kahapon. Ito ayon pa sa DepEd 12 ay bilang kabahagi ng kanyang adbokasiya para sa edukasyon para sa lahat. Dumating si Angara sa Koronadal para pangunahan ng 11th National Management Committee o NMAN Committee kasama ang iba pang mga DepEd officials. Tinalakay ng mga ito ang pagpapatupad ng mga prioridad na programa ng ahensya. Kabilang sa mga ito ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program Act at Alternative Delivery Modalities o ADMs, lalo na sa suspensyon ng klase sa tuwing may kalamidad. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.